Mga kababayan, ng inyong Pekeng Koreana Krisna. So ayun, manguha ako ng damo dito kasi may mga damo na sa may Bermuda. So sabayan niyo ako mga kababayan. Sa, sa mga nagsasabi dyan na ano, hindi ako laking bukid. Laking bukid ako, mukha lang akong hindi laking bukid, pero laking bukid talaga ako. Sa Sitio Meluya talaga ako pinanganak, guys. Medyo ano lang yung ano ko, kasi syempre may mga tato ako, tsaka yung ano ko sa social media dati, parang hindi ako masyadong nagpo-post na nasa bukid ako kasi yun, nahihiya ako dati baka ano, mabully ganun. Kaya yung mga post ko dati sa social media ko is yung nasa Davao na ako, nagtatrabaho na ako sa Davao. Kaya wag niyo akong husgahan na, huy! Tsaka sa tato ko. Um, wag na kayong mag, ano guys, na bakit ang dami kong tato, ganun.
Grabe kameraman ah.
Dito kasi ako masaya.
Shot ko na. Shot awas.
Pili lang!
Ah, pigi.
Tsaka
Ano? Oh, tumakar rin kang sagbot.
sa bukid ako lumaki, alam ko lahat ng mga trabaho sa bukid. Oo.
Alam, taga bukid mo ka.
Pero, ano, ping- pinanganak lang talaga ako <laughs> maganda kaya hindi talaga halata.
Mangga.
Ayos ah.
Kameraman ah.
Chip na.
Oo, sungkod na imang. Ikaw, kamote. Ayun eh. Oh, patay ka na sagbot eh.
Dahil hingi na sila ng ano dahil soft drinks.
Sino?
Sila.
Ha?
Ay, may na agad kasi ako sa kapatid.
Bin, maitom ka, Bin. Maitom ka ba? Maitom. Bantay ko siya.
Oo ba, Florina na.
Kilala niyo ba siya? Kilala mo siya, Ben?
Hindi.
Hindi. Ako din, di ko siya kilala. Bigla lang pumunta dito. Nagsasalita to, Ben. Tanungin mo.
Anong pangalan mo?
Nagsasalita siya, Ben, no?
Hmm.
Ay, hindi! Maglalampisa, hindi magmamodel. Kabayan, tapos na po tayo magbunot ng damo. Punta tayo doon sa mga halaman. Kasi may kakaibang halaman dito, mga kabayan. Tingnan natin. Ang pangalan niya is, ano, Bubuka. Ano ito siya? Bubuka lang siya pag, ano, twelve A M ng madaling araw.
Gabi. Paggabi.
Ah, uh, paggabi. So, ang pangalan niya is, saan?
Bili, binili namin yan sa ano, dun sa Tamugan.
Pangalan nito, guys, is sabi ni, ano, Bubuka daw. Kasi bubuka siya paggabi. Tapos, yun, bubuka. So, may rose din dito. Kukuha tayo ng rose. At, di ba magalit sa Paul?
Paalam ka.
Huwag na. Sabi na natin mamaya na ano. Ibigay ko kayo sa kanya to.
Hmm, bigay mo ka.
Ibigay ko. Siya ba?
Hmm.
Di ba gagalit yan?
Sige, bigay mo.
Ito na lang isa.
Hindi, inubos mo. <laughs>
Sabi niya malaglag lang daw kasi. Ito na lang kasi ano. Ibibigay natin kasi Paul kasi sabihin natin.
Hmm, sige.
Ang ganda ng halaman niya. Siya ba nagtanim nan? Nan?
Hmm, hmm.
Nan? Yung manok na hiningi ko kay Daddy.
Katayin natin yung mamaya.
Wag, uy, payat pa yan. Ibibigay ko to.
Hmm.
Ibibigay. Sir.
Una kang makita, alam mo ba, sinta?
Ilabas.
Ganun amoy na. Ba't ganun amoy ng rose?
Ilabas mo si Raul.
Wala na. Ang ganda na.
Ba't ganun yung amoy, ba't ganun yung amoy ng rose?
<laughs>
Bakit? Anong amoy?
Ang bango niya. Hmm? Ang bango. Parang amoy ano, amoy. Yung pabango na ano, pabango ni Chris.
Nilagyan niya yan?
Hmm?
Nilagyan niya.
Bango no? Ngayon mo lang na-realize na ang bango pala ng rose.
Totoo?
Oh, pag siya nagbigay.
Iba.
Ano pag ikaw nagbigay?
Sige, pa.
Ah. Ano? Ano? Ang bango ng rose, no? Sir Paul? Mm. Rose. Amoy mo.
Ba't ganyan? Ba't ganyan, Day?
Hmm, amoy?
Ah, depende pala sa nagbigay, Day.
Amoy Rebecca.
<laughs> Ang bango naman, Day.
Amoy Rebecca.
Rebecca. <laughs>
Rebecca?
Bastos ka, Day.
Ako ay.
So, ayun, nagugustuhan ni Sir yung binigay natin. Wala. So, dito tayo sa ano? Sa tambayan. Ala, yung iwan ko yung cellphone ko dito kanina. So, dito kami ano, dito kami magdi-date ni ano.
Ayan, alam mo yung ano na yun na halaman yun.
Hindi.
Alam mo, tapuntahan natin. Hindi mo alam yan?
Hindi. Cactus.
Seryoso?
Cactus to!
Hindi ah.
Cactus!
Hindi. Ang tawag dyan, dragon fruit.
Cactus. Yung durian nila guys, so, ang laki na. Pag namunga na to, sabay-sabay kami ni Paul na mga earth.
Ikaw ang aakyat.
Ako aakyat. Hindi, ang sama.
Bastos.
<laughs> Bakit? Bakit, bakit ganyan ka? Sino ko yung... Hindi, ang landi. <laughs> So, ano to ya?
Dragon fruit.
Anong cactus? So, kami pupunta kasi ang ganda na. Ay, nag, ano kami dito? Naghahabulan.
Paano yung takbo?
Oh, makagigukod.
Eh. Ay, wala di ay.
<laughs> Pataka ron ka.
Ay, wala di ay. Kakago. Kinsa man ka? Ay, <laughs> nagdadrama. Tara na.
Pagod na siya.
Napapagod na ako sa kakauhin.
Pagod na siya sa kakahabol sa sarili niya. <laughs>
Alam niyo ba, di ba bumuo ka ng sarili mong mundo?
Hmm. Kayo, may mundo na kayo.
Ano ba yung ma... A- ano nga yan?
May mundo na kayo?
Mm.
Sariling mundo na kayo?
Hindi. Kami talagang dalawa bumuo nun.
Magmam na ako sa'yo.
Pwede.
<laughs> Uy!
Rebecca?
<laughs>
Kunin mo yung walis. Oh my God, Rebecca na... Ay! Nakaka-stress ka, Rebecca. Di ka nakikinig sa mga inuutos ko sa'yo, Rebecca! Nasaan si sir mo?
Andun.
Nandun siya.
Mm-hmm.
Puntahan natin. Ay, parang umalis yun.
Hmm?
Parang umalis.
I-check mo na lang yung mga ano mo doon, mga tauhan mo.
Ay, ito.
Sila Junjun. I-check mo.
Sino nga to si...
Si Burda.
Nakalimutan ko yung pangit kasi ng mga pangalan ng mga tauhan ko dito. Oh my God.
Si Burda.
Burga?
Burdagol.
Sino?
Si Burdagol. Yan.
Ayoko yun kausapin.
Tawagin mo. <laughs>
<laughs> Naiinis ako sa pagmumukha niyan.
Tama si Junjun.
John?
Nag nagpapahinga lang yan.
John, John! Come here. I'm here. Ang landi ng boses. Ah, si Melvin. Si Melvin talaga yung maaasahan ko dito pag umaga.
Ito man, pagkabok ng tubig.
John, John!
Ay, naman.
Kunin mo ako ng tubig kasi nauuhaw ako.
Na.
Bilisan mo, John, John.
Busy pa si Junjun.
Hindi, wala siyang magagawa. Madam ako eh.
Ah, madam ka pala.
Oh.
Mas matindi ka pa kay Madam Yula.
Ah, mas... Tsaka mas matigas ako dun.
Raul. Oh.
Nakita ko ba yung muscle ko? Matagal lang bulak ko.
Oh. Yung tato.
Ayoko!
<laughs>
<laughs> Bilisan mo, Melvin. Bilisan mo.
Dito na yung tubig mo.
Taga. So, yun mga kababayan, yun lang po ang ating video ngayong araw. Sana suportahan niyo po ako sa aking mga vlog. Go day!